Hi guys, so ayun, nandito ako ngayon sa aking tanim na kalabasa. So dito lang to sa gilid ng aking kubo. Nagtanim ako dito ng gulay para merong pagkukunan ng gulay at yung ibang bunga ay ibebenta rin naman, no. At ito nga pala ay nasa twenty-two na puno lamang. At meron na akong tanim doon sa baba na mais. Tsaka meron din ako doon tanim na kalabasa na tatlong puno na dati kong binhi, na mga last two years na siguro yon. Kasi nagtanim ako nung nakarang, mga nakarang taon doon sa kabilang area, no, sa bundok. Ang variety nun ay Gracia F one at marami siyang bunga. Pag ano nga lang, yung ano nga lang niya, ang average na kilo lang sa isang bunga ay nasa four kilos. three to four kilos lang yung average na bunga niya, yung Gracia F one. Tapos ito naman yung tanim ko na Suprema ay nasa twenty-two puno lang to. Kasi maliit lang naman na area to dito, dito lang naman sa gilid ng aking kubo. So baling ginawa ko nga pala dito ay nag-pruning na ako. So ang pag-pruning ko ay nagbilang ako ng walong dahon simula sa kanyang pinakaunang dahon, no. So ayan, bale tinanggalan ko nga pala to ng dahon para pag maglagay ako ng abono ay dire-diretso na sa kanyang mga tangkay na gumagapang at diretso na sa kanyang bunga yung sustansyang makukuha mula dito sa puno at hindi na hindi na kakain yung mga dahon dito. So simula sa kanyang pinakaunang dahon ay nagbilang ako hanggang walo. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, tapos pito at walo. So bale dito na, nagputol na ako dito ng kanyang talbos. So ito na siya guys, lumatalbos na siya dito. Ito yung ating bubuhayin, ito, tsaka ito, ayan, ito, ito. Bale magbubuhay lang tayo dito ng apat na talbos na ating pagagapangin at yun yung pabubungahin. So yung ginawa ko dito sa lahat, yan. Bali apat lang, apat-apat lang yung pinubuhay ko na, na talbos, pinapagapang ko para yun yung kanyang, yun yung bubunga. Kasi pag marami kasi tayong mga tangkay na pinapagapang ay magkakaroon ng epekto yan sa bunga, no, ng ating kalabasa. Kasi mag-aagawan yan sila ng sustansya na makukuha sa nilalagay nating abono at saka yung sustansya sa lupa. So yun.
Kaya kailangan talaga nating magsakripisyo ng talbos para pagbigyan daan, no, yung ibang mga tangkay na yung gagawing yung tangkay na bubunga ng ating mga kalabasa. So tulad nito, ayan, nagsakripisyo tayo ng isang talbos, no. Ito kasi ay panglima na to. Kaya tinanggal ko na to dito. Ito. Tinanggal ko na kasi kailangan lang natin ay apat lang. So ayan, para tuloy-tuloy yung kanyang sustansya doon sa kanyang mga tangkay na mga talbos na gumagapang ay naglinis tayo ng mga dahon para wala nang kakain ng ibang sustansya pag naglagay tayo ng abono. So ayan. Tulad nito guys. So ayan oh. Ayan, malulusog yung kanyang tangkay. Ayan. Tsaka yung kanyang dahon. So bale tuwing umaga nga pala ay titignan ko yung mga talbos, no, ng dahon para kasi meron kasing mga uod na mga liit. Yun yung mga kumakain ng mga dahon ng talbos. So nakakaapekto yun sa paglaki, no, ng mga dahon ng kalabasa. Kasi minsan kasi may mga uod yan dito kasi hindi ako nag, nag ano, gumagamit ng pang spray para sa insecticide, no. So yun. So bukas ay maglalagay na ako dito ng second na pang, ah, pangalawang beses na maglagay ako ng complete fertilizer. So meron naman kasi itong mga organic fertilizer. Nilagay ako dito ng mga cow manure tsaka chicken manure. Kaya, pero kailangan din pa rin natin maglagay ng mga pataba talaga na abono tulad ng mga urea, complete, tsaka potash. So second na paglagay ko na bukas ng complete, no. Bale sa loob ng isang buwan ay maglalagay ako ng complete every five days. Pagkatapos noon ay maglalagay na ako ng potash kasi magsisimula na yon mag mamulaklak at mamunga. Kasi ang potash kasi ay nagbibigay yon ng bitamina, sustansya sa mga bunga ng ating mga pananim. Ayan. So dito nga pala yung aking kalabasa rin na pinapatanda, no, para gawing binhi doon sa bundok sa kabilang area na mas malawak yung pagtataniman at mas marami tayong matanim na kalabasa. So ang variety nga pala nito ay Gracia F one. Ayan. Kasi meron siyang mga batik-batik. Oh, may mga bunga pa yung iba dito. Ayan, doon.
At ito nga pala yung aking tanim na mais. Ilang puno lang naman to. Yan. Habang may space tayo na lupa na pagtataniman ay tanim lang ng tanim para meron tayong makuhaan ng pagkain. Tapos dito lang yan sa gilid ng aking mga, dito lang sa gilid ng aking kubo yung mga tanim ko. Ayan. Meron nga rin pala ako ditong tinanim na ampalaya, no? Dalawang puno lang to. So ito yung Galaxy Max ng S U S. Sinubukan ko lang to kasi dalawang puno lang yung tinanim ko para pagkunan ko lang naman ng binhi, no? Kasi ang mahal ng ano ngayon, ng binhi ng ampalaya. So nasa sampung buto ay ninety pesos. So yun, para bumili na ako ng isang pack pero dalawa lang yung tinanim ko kasi pagkukunan ko lang naman ng binhi na itatanim ko dito kapag matanggal ko na yung mais tsaka yung mga kalabasa dito. Siguro mga after three, three months ay matatanggal ko na to dito. Ayan. Mga July ay magsimula na ako magtanim dito ng ampalaya pag matanggal ko na to dito lahat. So yun guys, hanggang dito na lang muna yung video ko na to. At yun, ito lang yung update dito sa aking tanim na kalabasa.